Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Ang Noli at Fili ni Rizal. Ang isang magandang bahagi ng scholarship sa Hispano-Filipino literature ay umiikot sa isang autor at sa kanyang dalawang nobela. Ang intelektwal, martir, at pambansang bayani na si Jose Rizal na nasa larawan sa itaas na nakasuot ng maitim na suit na may puting kwelyo sa isang malapit na naka-frame na larawan ang sumulat ng dalawang pundasyong nobela ng bansang Pilipino sa Espanyol. Ito ay ang Noli Me Tángere, o Noli, na unang inilathala sa Berlin, Germany noong 1887, at ang sumunod na El Filibusterismo, o Fili, na lumabas sa Ghent, Belgium noong 1891. Ang Noli at Fili ay malawak na itinuturing na mga pundasyong nobela dahil nililinis nila ang mga kabiguan at pangako ng isang nagsisimulang pambansang pagkakakilanlan ng Pilipino. Ang pinakamatandang kopya ng Noli na mayroon tayo sa Worcester Philippine History Collection ay ang 1899 na edisyon na inilimbag ng Chofré y Compañía na nakabase sa Maynila. Mayroon din kaming 1909 na edisyon na inilathala ng Casa Maucci sa Barcelona. Para naman sa Fili, mayroon tayong Chofré edition mula 1900. Ang larawang ito sa itaas mula sa pabalat ng 1961 na edisyon ng Noli Me Tángere ay naglalarawan ng isang iconic na eksena mula sa nobela, kung saan ang pangunahing tauhan na si Juan Crisostomo Ibarra ay sumalakay kay Padre Damaso matapos tuyain ng paring Espanyol ang alaala ng namatay na ama ni Ibarra. Ang dalawang nobela ni Rizal ay ang pinakamaraming isinalin na akda sa Hispano-Filipino canon. Dahil ang Kastila ay hindi kailanman sinasalita bilang mayoryang wika sa Pilipinas, ang tanging paraan upang maunawaan ng mga mambabasang Filipino ang Noli at Fili ay basahin ang mga ito sa pagsasalin. Ang kilalang pinakalumang salin ng Noli sa wikang Ingles ay An Eagle Flight, isang adaptasyon na inilathala noong 1900 sa New York. Mayroon din kaming The Social Cancer ni Charles Derbyshire, na unang inilathala noong 1912, at isang 1931 na edisyon ng pagsasalin ng Fili ng Derbyshire, na pinamagatang The Reign of Greed. Ang iba pang kilalang pagsasalin sa wikang Ingles ng Noli at Fili sa mga koleksyon ng UM ay ang Leon Maria Garro's The Lost Eden and the Subversive, George Bocobo's Noli Me Tángere, na inilarawan bilang isang hindi na-expurgated na salin, Camilo Osias's El Filibusterismo, Jovita Ventura Castro's Noli Me Tángere and the Revolution, Soledad Lacson Locsin's Noli Me Tangere at Harold Augenbraum Touch Me Not at El Filibusterismo.
Sa kabilang banda, ang mga pagsasalin ng Noli sa mga wika sa Pilipinas sa ay kinabibilangan ng Tagalog, Filipino ni Pascual H. Poblete at ni Benjamin de la Fuente, Hiligaynon ni Ulpiano Vergara, Kapampangan ni Pedro Manangkal, at Cebuano ni Juan Quijano. Mayroon din kaming pagsasalin ng Chinese ni Sefen. Ang Unibersidad ng Wisconsin-Madison ay may salin sa Pranses nina Henry Lucas at Ramon Sempau sa ilalim ng pamagat na Au Pays des Moines, sa Land of Monks. Sa kabila ng kanilang katayuan bilang mga pundasyong nobela, ang Noli at Fili ay hindi naisalin sa maraming iba pang wika ng Pilipinas. Maliban sa Filipino, na siyang pambansang wika, at Ingles, ang ko-opisyal na wika, ang mga pagsasalin ng mga nobela ni Rizal sa ibang mga wika sa Pilipinas ay halos hindi naririnig. Ang mga mayroon kami ay laos na at halos hindi na nababasa. Ang nasyonalisasyon ng mga nobela ni Rizal ay nakapaloob sa mas malaking proyekto ng pagtataguyod ng iisang wikang pambansa at ang kasabay, at marahil hindi sinasadya, na minorisasyon ng iba pang mga wika sa Pilipinas. Bago ang mga repormang pang-edukasyon na nag-adjust sa edukasyon ng Pilipinas sa modelong K-12, ang Noli at Fili ay inaalok sa mga mataas na paaralan bilang bahaging pampanitikan ng asignaturang tinatawag na Filipino sa huling 2 taon ng high school. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.